Dapat ay magkaroon ng mas maayos at matibay na sistema pagdating sa komunikasyon ang Philippine National Police, lalo na sa tuwing may mga emergency operation o panahon ng sakuna. Ito ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa P N P sa ginanap na command conference nito. Giit ng Pangulo, dapat ay maging mas strategic sa pagkuha ng mga communication equipment ang kapulisan para anya maging maayos ang interoperability sa kanilang operasyon, lalo na sa mga emergency situation o sa mga disaster response. Sa mga ganitong operasyon, ayon sa Pangulo, dapat ay palakasin ang kanilang koordinasyon. Paliwanag pa ni Marcos, sa procurement ng kanilang communication equipment, dapat ay pumili ang kapulisan ng naaayon sa kanilang lokal na sitwasyon. Inatasan ng Pangulo si P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na magkaroon ng plano para mas mapaigi ang komunikasyon sa bawat isa at sa paghahatid ng mga report sa publiko. Dagdag pa ni Marcos, kahit ang digital radio ng mga pulis, hindi anya umaabot sa apatnapung porsyento sa kahit anong kategorya. Ayon sa datos, as of February fourteen ay malayo pa ang P N P sa pagkompleto ng kahit kalahati ng requirement para sa kanilang communications equipment. Nagkakahalaga ng mahigit six hundred forty-five million pesos ang mga gamit na nakatakdang kompletuhin ng P N P para sa kanilang communication equipment. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.